Si kaninong bahay yung inaagapan doon, tanong mo? BJ! Kaninong bahay yan? Jay! Akyatin mo, Ding! Ay, ako na, ako na, ako na, ako na. Dito ka na kay AJ. Ding! Ding! Takbo ka nga sa motor. Kamo yung radyo ko, naiwan ko yata. BJ! Kaninong ano yan? Kaninong bahay itong inaagapan mo?
Ha? Kaya?
Kaninong bahay ito?
Mga tropa ni Kuya Pempen. Ito, dito na wala na.
Kaso ano na to, may firewall na to, Ding eh.
Kaya nga yan.
Dito na tayo sa baba, oh, Jay. Wala na, may firewall na yan eh.
Kaya nga eh. Baba na kami.
Baba na tayo?
Oo. Hindi, pero kanino ba linya yan?
Ate.
Sige, paggamit mo sa kanila.
Alayan mo na lang yan, ganyan natin.
Oo.
Ano sino kay Pempen sa kabila ya?
Eto na eh, palabas to. Baba kayo. Alanganin tayo.
Baba tayo, Pempen.
Baba kayo, wala na diyang ano eh. May firewall eh.
Pare, bilisan nyo!
Akin na yung linya, akin na muna yung linya.
Teka lang, teka.
Alanganin kayo dyan, may firewall naman eh. Aray ko Jay, wait lang. Uy, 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 uy.
Teka.
Kalma lang, mamaya na. Di pa ako nakakababa eh. Akin na yung linya. Wait lang, Jay, wait lang.
Teka lang, tol.
Wait lang, Jay, mamaya ka na, wait lang. Jay, may pressure ka, kanain mo na yan. Kanain mo na to, AJ! Kanain mo na, kanain mo na. Dito tayo, wala. May firewall sa taas eh. Tayo.
Wala, wala.
Okay na yan, okay yan, okay na. Hindi, tight pihit mo.
Sa atin lang ang linya yan, eh! Ano yan?
Jay, takbo ka sa truck, palakasan mo yung pressure.
Sa atin dito ya.
Kaya nga eh.
Hello, Dublay. Dito tayo, may tao sa loob.
Ha?
Dito tayo, may tao sa loob.
May tao pa dyan?
Oh, kanay mo, kanay mo.
Dito, balik na, pasukin dito, gusto nyo. Ay, ito yung kabila, yo.
Jay, alalayan mo, hindi. Wait lang. Jay, magga-gloves ako, Jay. Magga-gloves ako, kanay mo.
Dan, Dan.
Wag, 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 wag na, wag na.
Ha? Ano na yan, ya?
Hindi, mamaya lang, pasok ka, may gloves ka? Wala eh. Mainit eh. Yes. Jay, kanay mo.
Oh, kanay mo.
Matulo ah.
Gloves din ako.
Pangat, pangat.
Diyan na sa radyo mo, ah.
Oh, sige, sige. Tingnan natin. Hindi mo kaibigan. Ako naman, Chief. Paisa ako. Okay na, okay na.